So guys, gagawa ko ngayon ng leche flan. So ayan, ito yung gagamitin ko na condensed milky melon ang flavor. Oh, paano kayang lasa nito ngayon, no? First time ko itong gagawin sa leche flan na may flavor na melon. Oh. Gagamit ako ng sampung itlog, so hindi ko tatanggalin yung white egg. Isasama ko siya. So maglalagay ako ng dalawang kalamansi para matanggal ang lansa. Kunting asin. So ilalagay na natin yung isang latang ibak. Isang lata nating milky melon na Alaska kondensada. Gagamitan natin ng kutsara kasi nilagay ko to sa ref guys. Yan. Add na natin siya dyan. So mag-add tayo ng vanilla. Kunti lang. Then i-mix na natin siya. First time ko itong gagawin guys, na naglagay ako ng, sinama ko na yung white egg. White. So, i-mix na natin siya. Anong magiging kalalabasan nito? Anong lasa nito? No? Leche flan pa rin ba to? So, okay na yun guys. Sasalain ko muna siya. So, three times ko siyang sasalain guys. Para matanggal yung mga bubbles-bubbles guys. Para smooth pa rin yung ating leche flan. So, okay na yun guys. So, wala nang bubbles. No? Set aside muna siya kaya i-prepare ko yung lalagyan niya. So, ito yung gagamitin kong molder guys. So, ninety-nine na sugar ang aking ginamit. Kasi, mas mura-mura, no? Yung white sugar, ilalagay ko kasi siya sa sapin-sapin. So, ito yung aking ginamit. Okay naman siya. So, dapat handahan ng apoy kasi nasusunog siya. So, ilalagay ko na siya sa hulmahan guys.
Mas maganda yung malaki ang hulmahan at mabilis lang lutuin guys. Yan, enough na yan. Yan yung tira ay dito. So, tatakpan ko lang siya ng foil and then i-steam ko na siya. Amoy candy siya, amoy melon. Ayan ang first layer. Lagay natin ang second layer. Ayan. Ayan. So, i-steam lang natin siya ng fifteen minutes sa medium heat lang. Takpan. Mag-wait ka ng fifteen minutes. Diba, ang laki ng steamer ko guys. So, yan yung ginagamit ko pag nagagawa ako ng sapin-sapin and puto. So, i-check na natin siya guys after fifteen minutes.
Twenty minutes. Twenty minutes.
So, ayan. So, baka para siya na tingnan natin kung hindi na siya malambot. Sukin natin sa toothpick guys. So, okay na siya guys. Ayan. Look at that. Ah, di ba napaka-smooth niya? Kahit sinama natin yung white egg. So, palalamigin ko muna siya sa ref. So, yan na yung finished product guys nung leche flan melon. Oh, di ba? Melon flavor, melon amoy char. Oh, di ba napaka ano niya, kinis, kasing kinis ng mukha ko, chares. So, yan din yung isa guys.
Almost day.
Palalamigin ko muna siya sa ref bago natin titingnan kung smooth ba talaga siya. O, di ba? First time ko siyang ginawa sa tanang buhay ko, chares. <laughs> So, gumagawa talaga ako ng leche flan guys, pero hindi ko sinasama yung white egg. O, diba?
I don't know, I'm looking for something.
Pero mukhang okay naman siya ang kinalabasan, o, diba? So, lalagay muna natin siya sa ref.
Candy.
Mamaya ang revelation, char. So, yan yung aking leche flan guys. Ayan sa gilid. Charan. Ayan. Leche flan. Melon flavor. Melon amoy, char. Pula pa eh. Dapat natin pa ganyan. So, titingnan natin kung masarap yan guys. First time kong gawin sa melon yun.
Kunti lang kaya tayo mag-diabetes, char. So, ayan yung texture niya. Not bad. Okay na din siya. Tikman natin. Mmm! Masarap guys. Malalasahan mo talaga yung melon. Siyempre, melon flavor ito eh. So, thank you for watching. See you on my next video. Bye-bye.